Mo, hindi nila nakikita yung magandang ginagawa mo. So yun yung pinagkaiba.
Opo. Ayun, ano, sa tingin niyo po kung po pwede po nating mas specify, may instances po ba na nakita niyo kung gaano po nila inedit yung mismong pagka, paano ba, parang ibang-iba po yung nakita niyong mukha niyo or yung ugali niyo po doon sa pinost nila sa mismong ugali niyo?
Yung mukha kasi, ito na talaga. Social media or personal na buhay, ito na talaga yung mukha ko. Ang sinasabi ko dito, pinagkaiba, yung minsan, may mga, di ba, may mga vlogger, may mga minsan, na-interview pa tayo ng mga sa television.
Yes.
Last one, one, two, three.
Dami namang emote, baklang to.
Sorry.
Ayun. <laughs> Alam din ni sir. Oh. <laughs> Yan guys.
Sabi ilalabas, ito lang, no?
Opo, hindi din po namin ilalabas yun.
Yes, ni Alsen sa ano, I'll send sa GC.
Hindi siya lalabas.
Galingan nyo kasi, nag-interview sa akin, nanalo sila.
<laughs>
Yes, ni I'll send sa GC yung address.
Dito po, pasulat na lang po.
Sa yung mga tiga PUP student guys ng Santa Mesa.
Ay, ano ba to?
Check mo nga ate. Nakita mo yung ito yung
Nasaan mo nga? Huwag na nga. Na ano? Okay na yun.
or you want, ito na lang muna yung
Edad, 16 years old. Charing.
<laughs>
Wait lang.
Institution Tirahan, Quezon City.
Lahat.
Pasay City na lang.
ito na, lahat na. Ito na lahat. Tapos ayun ang
So ayan guys, merong interview si Idol Diwata sa mga PUP student ng Santa Mesa.
kasama yung mga
So ayan guys.
Okay, go.
Ayan po.
Kuya, ano sa'yo? Sige, selfie muna tayo. Interview ako sa Jessica Soho eh. Ito.
<laughs>
Okay. Sige, sige.
Ako na. Para doon.
Sa gitna pindutin mo. Yan.
Landscape.
Okay.
Ayan guys.
Alright, ready.
Ready.
Meron pa pa.
<clears throat>
Phone, kuya. Maraming salamat po pinaunlakan niyo po kami today. Kita-kita pa rin po namin kung gaano kayo kabisi kaya hindi din po namin patatagalin. And una sa lahat po, yun, gusto lang po namin i-compliment din po from our perspective. So, sobrang iba rin naman po sa nakikita ng ibang bansa sa ibang personality and we're very happy with that one.
Po. So, ayan po, in connection nga po doon, no, dahil nga po yung research namin is about sa iyong imahe po na nagagawa sa mismong popular na kultura ng social media po, ano.
Okay.
Ayan po. Para sa inyo po, paano po naiba yung pagkakakilanlan ng ni Diwata mismo po sa media at sa tunay na buhay?
Well, malaki kasi ang pinagkakaiba talaga sa tunay na buhay at saka yung nakikilala mo lang sa social media.
Tama.
Alam mo kung bakit? Yung social media, ang nakikita lang nila sa social media yung ginagawa mo. Hindi talaga nila alam kung ano talaga ugali mo personally. Iba doon sa mga taong kaibigan mo, kamag-anak mo, nakilala ka talaga as in simula noon hanggang ngayon.
Tama.
So, yun ang pinagkaiba nila. Yung social media business natin kasi, lalong-lalo na sa mga bashers, ang nakapokus lang sila doon minsan sa mga mali na ginagawa mo, which is, kahit hindi nga yun yung tamang kwento eh, gagawa pa sila ng tawag ng bit clip para i-post lang yung negative mo, negative sides mo, hindi nila nakikita yung magandang ginagawa mo.
Mali. Opo. Opo.
So yun yung pinagkaiba.
Opo. Ayun, ano, sa tingin niyo po kung po pwede po nating mas specify, may instances po ba na nakita niyo kung gaano po nila inedit yung mismong pagka, paano ba, parang ibang-iba po yung nakita niyong mukha niyo or yung ugali niyo po doon sa pinost nila sa mismong ugali niyo?
Yung mukha kasi, ito na talaga. Social media or personal na buhay, ito na talaga yung mukha ko. Ang sinasabi ko dito, pinagkaiba, yung minsan, may mga, di ba, may mga vlogger, may mga minsan, na-interview pa tayo ng mga sa television.
Yes po.
Tapos doon sa mga nagka-cut ng video, malaki talaga pinagkaiba. Kasi, for example, nag-taping, nag-shoot dito si ano, nagbigay ng appointment sa akin si Miss Korina Sanchez. Doon lang tayo magbase.
Yes.
Yung time na pagtikim niya ng chicken, tapos pinakat na kasi matatapos na nga kami, inedit nila na pagtikim daw, umayaw na kaagad, which is hindi naman din talaga yun ang totoo.
Umayaw na.
Opo.
Ano yung feedback, di ba?
Oo.
Dami.
Opo.
Negativity yung feedback ng mga tao.
Opo.
Binase lang din ng mga viewers, yung mga, lalo na yung mga bashers, yung nakita nila doon sa video. Pero kung tutuusin, siguro umabot yun ng I think 20 minutes yung usapan namin, ay wala pa nga 30 seconds yung video na pinakita. So, all in all, hindi talaga lahat pinakita. Yung negative side lang tiningnan.
Ayun nga.
So, yun yung pinagkaiba na sinasabi ko.
Tapos din po yung mga nakapanood din po ay doon lang din.
Yes, yung hindi alam yung story, nakala mo yun talaga na which is hindi naman.
Opo.
Ito pa, yung mga videos ko na lumalabas na masamang ugali, nagbago dahil lang sa pera, nababago talaga yung ugali ng tao. Ayun naman yung mga minsan, may mga time talaga na katulad sa inyo kanina, hindi on the spot na nagpa-interview ako kasi ano akong ginagawa. Pero ngayon binigyan ko naman kayo ng time para mag-interview kung ano man yung dapat pag-usapan natin.
Yes po.
So ganun din yung makikita nyo the past na wait lang ha, kasi may ginagawa ako eh.
Tama naman.
Ayun yun yung sinasabi ko eh. Kung hindi mo ako naintindihan, hindi mo talaga maintindihan.
Business po kasi eh.
Pero kung maintindihan mo ako, di ba?
Mas better.
Much better. So, yun yun. So, ang dami lumalabas na ganun. Mga short, ang tawag doon, bit clips.
Bitflix, oh, Bitflix.
Bit clips, no?
Oh.
So, ang dami lumalabas na ganyan. So, yun talaga sinasabi ko na malaki ang pinagkaiba ng social media, yung nakikita mo lang, base lang sa nakikita mo, doon talaga sa nangyayari, nakita mo talaga yung buong pangyayari, buong kwento.
Ayun po.
Sa buong tunay na buhay.
Ayun po, maraming salamat po. Ano, sa susunod naman po, sa inyo po mismong palagay, bilang kayo nga po yung mismong si Diwata po, ano po yung kadahilanan po ng inyong mismong pagsikat?
Ayun guys, naka-interview naman si Idol Diwata guys.
Tingin mo po ba ay ano, meant to be ito or tadhana ito, or ito ba ay talaga yung goal niyo po na sumikat po para maging successful, or ano po, naswertehan or coincidence lang po yung pagsikat niyo?
Alam mo, magandang katanungan yan kasi ako sa sarili ko ha, hindi ko inisip talaga na sumikat. Hindi ko inisip na maging negosyante ako.
Tama.
Kusa na lang siyang dumating. Siguro ito yung nakatadhana sa akin na bigay ng Diyos sa atin. Kaya nainiwala talaga ko na ang pag Diyos talaga nagbigay ng swerte sa'yo, ibibigay niya talaga.
Yes.
Pag para sa'yo,
Tama.
Yes.
para sa'yo.
Thank you.
Ngayon, yung mga time na hindi pa para sa'yo, huwag ka lang magmadali siguro. Kasi kanya-kanya tayo, may nakatadhana naman na buhay. Siguro hintayin mo lang. Kung alam mong hindi pa para sa'yo ngayon, magtiis ka lang, magtiyaga ka lang, huwag kang sumuko sa mga pagsubok ng buhay. At darating din yung time, yung panahon na para sa'yo. Hintayin mo lang yon.
Tama po.
So yun yung mga natutunan ko.
Ayun po. Maraming salamat din po. Ano, sunod naman po kasi, ayun na nga po, bilang sa research nga po namin ay nag-deep dive din po kami sa mga past niyo. So, gusto po namin i-acknowledge din po yung pagiging part natin ng LGBTQ+ community po. Tingin niyo po nakatulong po yung kasarian niyo and yung expression niyo po sa kasarian niyo sa inyong pagsikat at pag-unlad?
Siguro pwede. Alam mo kasi, naniniwala ako na yung gender, lahat naman tayo may mga ano, 'di ba, kanya-kanyang may LGBT, may straight, tunay na babae, tunay na lalaki. Yung pag-asinso at kasikatan sa buhay, yung pagyaman, depende yan sa personalidad. Either bakla ka man or straight ka man, lalaki ka man, depende pa yan sa diskarte mo kung paano mo iangat yung sarili mo. Wala yun sa kasarian, yung pagsikat at pag-unlad ng isang tao. Naniniwala ako doon na sariling pananaw yun.
Tama po, ayun ano. So, kahapon po kasi actually ay naggawa din po kami ng survey around here po and yun po, sa lumabas sa survey na yun po na galing sa respondents namin na mas prefer daw po nila ngayon yung imahe nyo nga po na mas maskulado po manuot ng damit kaysa sa po noon na yung mga kontesera pa po tayo na mahaba-haba ang buhok at nagga-gown. Ano po yung opinion mo ukol rito sa opinion ng tao sa inyo po?
Ah, okay. I respect naman, 'di ba, sa LGBT namin kung ano ang gusto mong gawin sa buhay mo kasi ikaw 'yan eh.
Yes.
Bilang isang LGBT, suporta na lang ako kung saan ka magiging masaya. Ang importante dito kasi wala kang ginagawang masama, wala kang inapakang tao.
Yes.
So, doon ka nag-enjoy eh. Ako naman, ito kasi yung gusto ko, simple lang, at saka ito yung nakahiligan ko ever since. Kaya Ganito ako manood. Pero if ever siguro kung nakahiligan ko mag-gown, magsuot ng mga pambabae, magpahaba ng buhok, magpariban, magparitoke, kung magiging masaya ako doon, gagawin ko.
Go lang naman po.
Pero so far, ito lang muna tayo. Dito na tayo nakilala. Mas komportable ako dito sa ngayon. So ito lang muna ako. Ito yung personalidad ko.
Opo. Kung ano po natin, mas specify po natin ng kaunti. Tingin niyo po ba mas komportable po kayo sa way ng pananamit niyo noon kumpara noon po nung kontisera pa po kayo?
Actually kasi komportable naman ako kahit alin sa dalawa doon. Kaya lang syempre, nilalagay ko din naman sa lugar kung ano ang tema ng gagawin ko. For example, pageant. Hindi naman pwede nakaganito ka. Yes. 'Di ba?
Tama po.
Ibabagay mo naman doon sa tema ng show na kailangan talaga nakagown ka, sumabay ka doon sa mga mukhang babae. Kasi yun kay, lumalaban ka ng beauty pageant, kailangan magmukhang babae ka rin.
Yes po.
So yun.
Ayun, sige po. Maraming salamat po ano, tapos sunod naman po sa inyong palagay po ano, kasi ano po makikita po natin kung gaano kasikat sa social media ngayon po yung paresan ninyo and kayo po mismo. Tingin mo po ba isisikat pa rin itong paresan ngayon po kung hindi ito na-vlog or nakita sa social media?
Alam mo kasi maraming salamat sa blessing. So tulad ng sinabi ko, hindi ko naman hinangad sumikat, pero nangyari, kung sikat man ako sa paningin ng mga ibang tao, pero hindi ko na-consider sa sarili ko na sikat ako.
Yes.
Ganito kasi yan, panapanahon yan eh. Wala kasing kasikatan na permanente naka-stay ka lang sa taas.
Tama naman po.
Lahat po ng kasikatan ay nalalaos, lahat ng magaganda ay nalalaos. Di ba?
Tama naman.
Yung pare sa yung kasikatan nawawala yan, pero ako, sa tindahan ko, kahit mawala man ako sa social media, itutuloy-tuloy ko yung business ko. Kasi ito na yung iniisip ko na magiging trabaho ko, hanap buhay ko habang nandito si Diwata, habang nandito sa mundo si Diwata.
So,
So, siguro mawala man yung kasikatan natin sa social media kasi alam naman natin lahat, ang social media hindi naman nagtatagal talaga. Wala naman permanenteng kasikatan.
tama naman.
Itutuloy ko na yung pangarap ko sa buhay. Itutuloy ko yung negosyo ko. Diba?
Tama naman po. Opo.
Kasi naniniwala ko na hanggat maraming kumakain, maraming nagugutom, may kakain at may kakain pa rin talaga.
Yes.
Lalong-lalo ng pagkain mo pang masa at affordable para sa lahat.
Yes. Abot.
Yes po, tama po.
So yon, tutuloy ko yung tindahan ko.
Abot.
Kahit hindi na tayo sikat, for sure naman, ang tao ay araw-araw nagugutom at kakain, kakain talaga.
Tama naman po.
So yun lang.
Actually po nga po, no, gusto din po namin kayo i-inform na ang dun po sa survey namin kahapon kasi sabi, ang sinabi po ng mga ano po, ng mga nag-answer po talaga is hindi po dahil sa sikat sila dumadating dito, dahil nga din po sa mura, accessible yung lugar, at saka ayun na nga po, nakakabusog po yung pares.
Yes.
So,
Yun naman yung target natin, target marketing, hindi social media. Sa negosyo po tayo, entrepreneur po ako.
tama naman.
So, sikat man ako hindi, tuloy pa rin yung Diwata Pares. Pero, nakatulong talaga yung pagsikat kasi mas marami na conscious, maraming malalayong lugar na gustong tikman, na challenge sila. Parang puntang kaya natin, which is nakakarating naman din talaga.
Yes.
Isa din yan sa mga nakatulong, pero tulad ng sinasabi ko, dala lang ng kasikatan yon. So, nawawala din naman talaga. Pero yung negosyo ko, hindi na mawawala yung Diwata Pares.
Ayun po. Ayun po, ano. Ayun po. Base po ulit sa survey namin po, ano, marami po kasing humahanga sa tagumpay ninyo. Sa inyong